Sa tuwing ikaw ba ay nagbabrowse sa social media, mapa Facebook o IG Reels man yan, ay nakakakita ka ng videos ng mga cute na aso't pusa? Kung oo, pwes hindi ka nag-iisa. Sa cuteness overload kasi na hatid ng mga fur babies, siguradong lahat ay mago-good vibes sa kanila. Sa kabila nito, hindi maikakaila na sa likod ng kanilang maamong muka ay may mga kwento pa rin ng trahedya ang napapabalita. Sa Utah sa Amerika kasi, kalunos-lunos ang insidenteng sinapit ng isang 63-year-old na babae sa kamay ng dalawang pitbull, kabilang ang 5 puppies nito. Walang kamalay-malay ang biktima na aatakihin siya ng mga ito sa mismong bakuran niya. Ang masaklap, napag-alaman pa na ang mga naturang aso, alaga ng kanyang anak. Bagamat nagawa pa niyang makatawag sa 911, kinailangan na niyang putulan ng kaliwang binti dahil sa nangyaring pag-atake. Critical din ang mga pinsalang tinamo niya sa muka at mga kamay. Sa kasamaang palad, isang linggo matapos ang malagim na insidente, tuluyan nang binawian ng buhay ang biktima habang nagpapagaling sa ospital. Sa huli, nagpasalamat pa rin ang pamilya ng biktima sa ginawang pagtulong ng mga otoridad. Samantala, isinuko na sa animal shelter ang mga naturang aso.